Hello guys! So maglalaro lang tayo ng one M coins dito sa wheel, as in one M. So ito try natin kung worth it nga ba sa wheels lang. So ayan, dun ako sa fifty, ten spin, ten times na agad yon, fifty. So one M kasi yan guys. Try lang natin, try lang. Ayan, puro cheer stick. May mga back coins, ganon. Manalo kaya ang person? <laughs> Uy, may ano, may che, ay, ang tawag doon, grapes. Malas naman. Lipat muna tayo sa tig, ano, one K, one K. Nan pa din. Uy, may forty times forty na cheer stick. Ano pa din. Dito lang ako guys, as in naglalaro madalas sa wheels. Ma- mahina ako sa ano, sa slot. Kasi walang kasiguraduhan yung panalo ko doon. Naiiyak ako kapag malalaking taya. Ay, may cake! May cake guys. May nakuha akong cake. At least dito. Ay, merong ano! Ano, garage, garage ba yun? Ah, diba? At least. Oh. Oh, ah. Tingnan lang natin kung ano, worth it nga ba siya. Ihahagis ko siya sa next video ko. Malay nyo, diba? Ayun na, nagpa-pop up na. Ah, my goodness. Hindi. Ayun, may fireworks! May nakuha akong fireworks. Ah, uh, yan yung nakuha ko, guys. Sobrang daming sheer stick. four thousand mahigit. Tapos, ayun, love garage, tsaka cake. O, diba? Pag trinade mo yun, magkano din yan? Na cherry, diamond, tsaka maraming cheer stick. So, ayun lang yung kaya ng one M ko. Diba yan?